Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Before ang tagumpay ng Asian Artist Award sa Pilipinas ay ito muna ang nangyari sa collaboration ng S B nineteen at isang Japanese boy band na &TEAM. Sobrang saya, sobrang galak at sobrang proud ang naturang boy band nang first time nilang na-meet ang ating Filipino boy band na S B nineteen. Bago mag-perform sila sa harap ng mga tao sa Philippine Arena ay sobrang saya na pala at super excited at super practice na at nag-rehearsal na ng masaya ang ating mga grupo, ang S B nineteen kasama ang &TEAM, first time sa Pilipinas at mag-perform sa lahat ng mga eighteens at kanilang mga fans sa Southeast Asia at buong Asia, lalo na sa Pilipinas. Marami silang bagay na pinaghandaan bago ang performance, ang uh, bombang performance ng Asian Artist Award first time sa Pilipinas at super proud ang Japanese team, Japanese boy band na nakasama nila at proud sila sa S B nineteen sa tagumpay nila sa buong mundo. May mga video tayo dito bago mag-perform ang S B nineteen at ang &TEAM at naglabas sila ng confessions at uh, hinaing at komento at reaksyon ng nakasama nila ang S B nineteen. Narito.
S B nineteen, so very very cool team. 아, 리허설 연습하는 것뿐인데 되게 에너지가 대박이에요. 감동했어요. 리허설 하면서 그래가지고 열심히 해보자. 그런 마인드.
아무것도 아, 진짜 아, 많이 배웠는데 아, my favorite team is S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.